Mag-inom kayo, magsigarilyo hanggang hindi pa nasusunog yung baga nyo. Mag- Huwag kayong makinig sa mga pastor. Pakinggan nyo yung sarili nyo. Huwag kayong pumunta dun sa tuwid na daan, sa nangaral ng matuwid. Doon kayo sa mga liko-liko. Huwag kang maniwala sa Panginoon. Gawin mo ang lahat ng kalayawan mo sa mundong ito. Lustayin mo lahat ng pera mo sa makamundong gawain. Huwag niyong isipin na salita ng Diyos ito. Salita ng tao lang to. Yun lagi yung ano, mga negative na iniisip niyo yan. Isipin niyo yan. Tapos, huwag kayong sum- sumunod sa nayon sa kalooban ng Panginoon. Kung tayo lahat ay susunod sa kalooban ng Panginoon, baka doon tayo magsiksikan sa langit. Huwag tayo magseryoso sa paglilingkod sa Panginoon para hindi maging bulaanin ito. Maraming tinawag pero kunti yung napili. Kaya tama nga yung ginagawa nyo na hindi kamo iyo sumusunod. Hindi kayo nagsasamba, hindi kayo sumusunod sa nayon sa kalooban ng Panginoon. Kasi tama kayo, pinatunayan nyo na kunti lang talagang pipiliin. Marami tayong tinawag pero kunti lang pipiliin. Palagay natin sampu tayong tinawag ng Panginoon. Isa lang pala yung pinili ng Panginoon. Kaya tama yung ginagawa nyo na hindi kayo sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Hindi kayo nagsasamba. Yung mga nakasulat dito, nagagalit kayo. Pag nakasulat na tamaan yung mga ego natin, pride natin, nagagalit. Tama yan. Magalit kayo. Hmm. Para hindi makarating dun sa langit. Kasi pag tayo lahat nandun sa langit, bulaanin itong Bible na to. Bulaanin yan. Kung mangyari na nandun tayo lahat magsiksikan sa langit. Tama yung ginagawa nyo. Musunod kayo sa dyablo. Hindi kayo sumusunod sa Panginoon. Pag yan ang ginagawa nyo, maging tama yung Bible. Pero kung lahat kayo sumunod sa Panginoon, ah, maging bulaanin ito. Kung lahat tayo nandun sa langit, huwag kayo magbasa ng Bible. Maniwala kayo sa sarili nyong iniisip dyan. Huwag kang magbago. Huwag kang maniwala na may impyerno. Huwag kang maniwala may langit. Pag may nangaral ng salita ng Diyos na dapat magbago, huwag kang magbago, kapatid. Huwag kayo maniwala kung may nangaral dyan ng salita ng Diyos. Sabihin nyo, bulaanin yan. Patunayan nyo. Masama kayo, magpakasama kayo. Baliktad ang utak ng mga tao ngayon, mga kapatid. Kaya baliktad din natin yung pangangaral ng salita ng Diyos. Kasi pag uh, mangaral ka ng matuwid, lumiliko-liko yung mga tao. Yung mangaral tayo ng ikakasama para maging matuwid naman. Baliktarin natin para maging matuwid sila. Kasi ngayon, pag pinapangaralan mo yung tao, nagpupumiklas. Pag pinipigilan mo, nagpupumiklas yan na makawala. Pero wag mong pigilan para hindi sila magpupumiklas. Ngayon, mga kapatid, kung ayaw mo maniwala na may langit at impyerno, huwag kang maniwala. Kung may nangangaral ang salita ng Diyos ngayon na may langit at lupa at magbago, huwag kang magbago. Hmm, di ba? Huwag kang magbago, huwag kang maniwala na may impyerno, huwag kang maniwala may langit. Pag may nangaral ang salita ng Diyos na dapat magbago, huwag kang magbago, kapatid. Kasi magiging sinungaling ang Bible.
Paging sinungaling ang Bible kung magsisiksikan tayo doon sa langit. Tapos sa impyerno, kunti lang ang diablo lang na nandun. Huwag kayo maniwala kung may nangaral dyan ng salita ng Diyos. Sabihin nyo, bulaanin yan. Patunayan nyo. Masama kayo, magpakasama kayo. Na anong gagawin nyo sa buhay nyo? Mag-inom, mag-inom kayo. Magsigarilyo hanggang hindi pa nasusunog yung baga nyo. Magsigarilyo kayo. Uminom ng uminom kayo hanggang hindi pa naluluto yung uh, atay nyo. Huwag kayong makinig sa mga pastor. Pakinggan nyo yung sarili nyo. Huwag kayong pumunta dun sa tuwid na daan. Sa nangaral ng matuwid. Doon kayo sa mga liko-liko. Baliktarin natin yung pangangaral ng salita ng Diyos kasi pag nangaral tayo ng ikakatuwid nila, maging masama ka pa. Ibabas ka pa. Mas maganda yung mangaral ka ng ikakasama nila para hindi sila magbabas sa'yo. Hmm. Kasi sila tuloy ay magiging gusto maging matuwid kung mangaral ka ng masama. Pero kung mangaral ka ng mabuti, gusto talaga nila lumiko. Gusto nilang liko-likong daan, bako-bako. Kaya, huwag kang maniwala sa Panginoon. Gawin mo ang lahat ng kalayawan mo sa mundong ito. Lustayin mo lahat ng pera mo sa makamundong gawain. Kasi choice mo yan eh. Huwag kang mangaral sa mga nangaral ng salita ng Diyos yan. Halos yung mga pastor, yung mga ebanghelist na lumalabas na yung mga litid dito na para maniwala kayo sa salita ng Diyos. Huwag kayo maniwala. Hmm. Huwag kayo maniwala na totoo na sabi niyo, ang isipin niyo, tao lang ang nag-ano nito, naggawa nito. Huwag niyong isipin na salita ng Diyos ito, salita ng tao lang to. Yun laging ano, mga negative na iniisip niyo yan. Isipin niyo yan. Tapos, huwag kayong sum- sumunod sa nayon sa kalooban ng Panginoon. Kung tayo lahat ay susunod sa kalooban ng Panginoon, baka doon tayo magsiksikan sa langit. Magiging bulaanin ito, ang Bible na to. Kung marami makapunta sa langit, di ba? Kaya, sa lahat ng mga masama dyan, magpakasama kayo. O, sa lahat ng mga nangalunya, mga patuloy kayo sa pagpangalunya. Ng, ng babae, ng lalaki, ng lalaki, ng babae, patuloy kayo. Hmm, gawin nyo ang lahat ng kasamaan nyo. Gawin nyo ang lahat ng gusto nyo. Nangaral tayo ng mabuti, minamasama. Hmm, di ba? Taliwas. Pangaral ka ng tama, minamali. Hmm. Ang iniisip nila na nangaral tayo sa kanila, ah, para magani, para madala kami sa ano nyo, sa relihiyon nyo. Iyak kayo dyan, para kayo mga buang dyan sa ano, simbahan nyo. Tawa-tawa, iyak-iyak. Hmm. Yun, sabihin nyo na. Yung mga nangaral ng salita ninyo, lutusan na ninyo. Kanang mga nangaral sa pulong sa Ginoo. Yan, gawin nyo na ang lahat. Itong sinasabi ko sa inyo. Para magiging, sila kayo sinasabi, magiging bulaan ang Bible eh, kung hindi mangyayari ang lahat. Na kunti lang makarating sa langit. Kung marami makarating sa langit, bulaanin ito. Itong Bible na to. Bulaanin.
Kung tayong lahat nandun sa langit. Kaya tama yan. Patunayan nyo na tama ang Bible na kunti lang makarating doon sa langit at lahat nandun sa impyerno. Paglukso-lukso dito sa kainit sa kalayo. Yan ang gusto kasi ng mga tao. Yan ang mga gusto natin. Yung mga papunta sa impyerno. Mga nakasulat sa dito, minamali nyo. Mali nyo. Mm-mm. Huwag kayong maniwala. Sinasabi nyo, tao lang nagsulat nito eh. Alangan naman manok. Alangan naman baboy ang magsulat nito. Tao lang, kaya hindi kayo naniwala. Huwag, tama yan. Tama yung ginagawa nyo. Hindi kayo maniwala. Lahat ng mga ano, sinasalungat natin, di ba? Ang lahat ng nakasulat dito sa Bible. Eh, tawa-tawa lang natin. Sabi, hindi tayo magseryoso. Yun, okay yun. Huwag tayo magseryoso sa paglilingkod sa Panginoon. Mm-mm. Para hindi maging bulaanin ito. Maraming tinawag pero kunti yung napili. Kaya tama nga yung ginagawa nyo, na hindi kamo iyo sumusunod. Hindi kayo nagsasamba, hindi kayo sumusunod sa nayon sa kalooban ng Panginoon. Kasi tama kayo, pinatunayan nyo na kunti lang talagang pipiliin. Marami tayong tinawag, pero kunti lang pipiliin. Palagay natin, sampu tayong tinawag ng Panginoon. Isa lang pala yung pinili ng Panginoon. Kaya tama yung ginagawa nyo na hindi kayo sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Hindi kayo nagsasamba. Yung mga nakasulat dito, nagagalit kayo. Pag nakasulat na tamaan yung mga ego natin, pride natin, nagagalit. Tama yan. Magalit kayo. Hmm. Para hindi makarating dun sa langit. Kasi pag tayo lahat nandun sa langit, bulaanin itong Bible na to. Bulaanin yan. Kung mangyari na nandun tayo lahat magsiksikan sa langit. Tama yung ginagawa nyo. Taliwas kayo. Sumusunod kayo sa dyablo. Hindi kayo sumusunod sa Panginoon. Pag yan ang ginagawa nyo, maging tama yung Bible. Pero kung lahat kayo sumunod sa Panginoon, ah, maging bulaanin ito. Kung lahat tayo nandun sa langit, di ba? Tawa-tawanan lang na to kay pag seryoso na to ba, daghan mga suko sa tua, sa kuha. Daghang mga galit sa akin pag magsabi tayo ng seryoso. Siyempre ako minsan, seryoso yun. Magbago na kayo, huwag na kayo ganito, ganito. Magseryoso na kayo sa pananampalataya sa Panginoon. Ganun lagi, yun ako, parang nagmamakaawa ba ako. Pero ngayon, huwag kayo magseryoso. Huwag kayo magseryoso, huwag, huwag kayo magbasa ng Bible. Maniwala kayo sa sarili niyong iniisip dyan, sa yung anong tinitibok ng mga puso dyan. Doon kayo maniwala. Huwag kayo maniwala sa Panginoon. Doon kayo sa inject ng ano, ng dyablo maniwala. Kasi Tama yun. Tama yung gin-, tama yung iniisip mo ngayon. Anong iniisip mo ngayon? Di ba? Uh-huh. Kaya, pag may nangaral ng salita ng Diyos, magalit kayo. Lapastanganin nyo ang mga anak ng Diyos, yung mga nangaral ng salita ng Diyos. Ano ba? Sinasampal, di ba? Sinasampal dito yung iba nangaral ng salita ng Diyos. Sinusuntok. O inaanong ginagawa. Yun. Very good yan. Kasi nangyari yung nasa Bible kung ano nakasulat, di ba? Lahat ng mga anak ng Diyos, nangaral ng salita ng Diyos, sumusunod siya na sa kalooban ng Panginoon. Kung sa Bisaya, palutuson, pagpahirapan, o ano ba English na English? Tagalog ng lutusin. <laughs> Lutusin, di ba? Lulutuson, kukutyain. Yun na yun. Lutusin nyo para matunghan mo. Ganito ang ano ko, naisip ko na content ba? Baliktarin natin. Pero nakikita ng Diyos yung puso ko. Kasi nakikita naman ng Lord ang puso ko kung ano talaga yung gusto ko, yung virgin ko sa puso ko. Pero dahil ganyan kayo, huwag kayong maniwala sa mga nangaral ng salita ng Diyos. Pag tinutuwid kayo, magalit kayo. Alam ko walang magbabas dito eh. Kasi yan ang mga gusto ng mga sanlibutan. Yung mga ganitong pangaral na i-down natin yung salita ng Diyos. Yan ang gusto nila. Hmm. Ayaw nila na itaas natin yung Panginoon. Nagagalit yan sila. Ituwid, ituwid yung mga liko nating gawa. Nagagalit mga yan. Kaya gusto nila sa liko nila, patuloy sa liko. Doon lang sila doon sa liko lang sa gusto nila. Kaya yun, patuloy kayo doon. Patuloy lang kayo doon. Kasi, kasi may kalalagyan. <laughs> May kalalagyan ka doon. Okay. May kalalagyan tayo. Hmm. Baka sabihin nyo naman lang, lahat tayo. Sinasabi nyo, ako, kayo lang sinasabihan ko, ako. Pag ganun yung gawin ko, may kalalagyan ako. Ito, ito nung gusto na iba, na ako ang may kalalagyan. Pag ganun yung gagawin ko, na liko-liko, may kalalagyan ako doon sa impyerno. Hmm. Kaya, ako lang punta doon kung ganyan ginagawa ko. Kayo, kung ganun din gagawa nyo, pero ako, sa buhay ko, ayaw ko. Kasi naranasan ko na ang mga ganyang bagay sa buhay ko na sobrang hirap pag wala si Kristo sa buhay ko. Kaya susunod ako sa nana, naayon sa kalooban ng Panginoon. Pero kung kayo, ayaw nyo, patuloy nyo. Bahala kayo sa buhay nyo. Gawin nyo lahat. Kasi buhay nyo yan eh. Bakit? Bakit ako makialam? Eh, buhay ko to eh. Kaya nga sa buhay ko, pakialaman ko buhay ko, gusto ko malangit eh. Yung buhay nyo, bahala kayo sa mga buhay nyo. Kung maglingkod kayo o hindi sa Panginoon. Kasi basta sa buhay ko, alam ko, sa Panginoon ako. Kaya yun lang mga kapatid, ang masasabi ko. Kung anong ginagawa mo, Bahala ka sa buhay mo. Kung gusto kang gumawa ng mabuti at sumunod sa nayon sa kalooban sa Panginoon, salamat sa Panginoon. Kung ayaw mo sumunod at gusto mo sa dyablo sumunod, padayon sa imong panaw.